What's up, guys? Welcome back to the 8th episode of our fundraising season. Ano ba? Fundraising chapters ba tawag? Or episodes natin? Ulit. Welcome back, guys, to another episode of our fundraising campaign videos dito sa ating YouTube channel. My name is Sir Eros. Kumusta kayo dyan? So, in this particular video, congratulations kasi natatagalan nyo yung ating mga at least 8 minutes na content about fundraising. Okay, so as usual, re-recall lang natin kung ano na yung mga natalakay natin. Una, yung summary ng ating ipipresent, which is how to create a YouTube channel. Pangalawa is how to determine or know your niche. Pangatlo would be planning. Okay. Pang-apat would be how to create your YouTube account. Pang-lima is syempre yung ating equipment na gagamitin. Pang-anim would be yung ating unang video. Okay? Pangwalo is syempre yung SEO optimization, kung paano natin ma-optimize yung mga description, yung title ng ating YouTube content. In this particular video, ang tuturo naman natin is kung paano kayo gagawa ng napaka-engaging na thumbnails. So, ano bang purpose ng thumbnails? Okay? Yung thumbnails is pag nagbabrowse kayo ng YouTube, siya yung makikita nyo na nakakaakit tignan, kaya kayo i-click. Okay? And what it represents later on is, syempre, pag maganda yung thumbnail nyo o yung cover ng inyong video for a particular episode, is syempre, mas tataas yung click-through rate nyo. Okay? Na siyang mamamonetize nyo later at tuturo ko sa inyo kung paano i-interpret yung analytics ng inyong YouTube channel. Okay? So, paano ba gumawa ng enticing na YouTube content? Napakadali lang naman. Una, is syempre, kailangan related yung thumbnail nyo or magkikreate siya ng interest dun sa inyong niche. Okay? So, paano ba yon? Let's say, for example, yung niche ko is about ears. So, kailangan kukuha tayo ng picture about your ear, di ba? Di naman po pwede yung eyeglasses, di naman po pwede yung, kumbaga, kung ano yung niche nyo. Okay. So, let's say, for example, gagawa pa tayo ng ibang idea. Okay. So, example na magandang thumbnail. For example, nagtitinda kayo ng mga merchandise, mga t-shirt. Siyempre, dapat yung t-shirt na yon is related dun sa inyong thumbnail nyo na siyang dapat kaaya-aya at nakaka-attract na sa unang tingin ng inyong audience. Okay? So, to start off first, ang gagamitin natin is, syempre, yung ating cellphone. At syempre meron tayo dito yung ating G7X na camera. Siya yung gagamitin natin sa pag-create ng ating thumbnails. Pagdating sa software, ang gagamitin natin is Canva. Okay, yung Canva software natin, which is a free account. Or pwede rin natin gamitin yung ating CapCut. Okay, so yung dalawang ating app na po pwedeng gamitin, Canva and CapCut. Okay, so to start off first, syempre, ang initial video natin or picture is yung minsan kung gusto nyo maging influencer, syempre, yung picture nyo na ang gagamitin nyo. So in this particular video, kukuha tayo ng picture gamit ang ating camera. Yan. Madilim. So, setting nyo siya. Ayusin nyo yung setting para maliwanag. Yan. So, turo kayo kunyari ng ganyan. Malabo. Yun. So, ito na yung ating kuha. Ay, nawala. Siguro gagawin natin, stop muna natin to para dito na lang tayo sa ating cellphone. Stop muna natin guys. Kuha lang picture. So yun na nga, makikita nyo dito sa ating gilid, yan yung ating kinuhang litrato galing sa ating cellphone. Kaya tayo nagkaroon ng cut. And ang gagawin naman natin is gagamitin na natin yung ating software para maipakita sa inyo. O gagawin natin is screen capture natin o re-record natin yung screen para makita natin kung paano natin ginagawa yung Canva na pag-edit ng thumbnail. Sobrang dali lang, sobrang straightforward at napakadali. So, I'll get back to you right now. Okay, so habang nagro-roll yung ating camera, gagawin natin is bubuksan na natin yung ating screen capture screen dito. Para naman lahat tayo masaya habang nire-record ni Sir Eros ang inyong screen. Okay. Yan. So, nire-record ko na. Kung natin gawin is buksan natin yung CapCut. Ay, yung ating Canva. Canva. Okay. So, yan. So, siguro mag-start tayo. Ang maganda kasi sa Canva, meron ka na dito sa kaliwang side mo. Makikita mo na dyan yung mga iba't ibang template na po pwede mong gamitin. So, straightforward lang naman siya kung meron ka ng, or para mas madali, gumawa tayo from start. Let's say for example, ito galing sa template. Kunin lang natin yan. Click.
Okay. Tapos gagawin mo lang, papalitan mo lang yung mga items. Ganun lang kadali guys. Madali na lang gumawa ngayon ng content. Okay. So, palitan natin yung picture. Okay, yung picture, syempre, picture ng Sir Eros nyo. Okay, akit lang tayo dito sandali. Stop lang natin to para ma-release natin yung picture. Oh, so, yun na nga, nilipat natin yung ating picture dito at in-on uli natin yung ating video. So, pagkapunta nyo dyan, gagawin natin, pupunta tayo sa flip. Okay. Pag pinlip natin, babalik na rin natin yung video. Tapos, right click. Pe-press natin ngayon is layer and then send to back. Yan. Tapos, kung gusto nyong alisin yung tawag dito, edit photo natin. Alisin natin yung background para black lang makikita natin. Okay. Medyo hindi siya akma dun sa ating original na plano. So, kung gusto natin siyang palitan, click template, design, palit. Yun. Ito yung design na gusto ko, black. Black and orange. Okay. So, palitan natin ngayon yung title. Yung title supposed to be, dapat SEO friendly rin siya. So, papalitan natin is how to make thumbnail. Yan. Ayusin lang natin. Design lang natin using Canva. Okay. So, ito, lalagay din natin dyan. Okay, ayusin lang natin. Gamitin natin yung crosshair. Pakadali lang guys. Kaya parang minsan mahirap mag-excuse na mahirap gawin. Ayan, palitan natin. Siyempre, para naman ma-promote ang ating channel. Punta tayo sa ating mga uploaded files. Siyempre, lagay natin yung YouTube dito. Boom. Ganyan. Ikaw nang bahala, YouTube, sa aming thumbnails. Okay? So, once you're happy, gagawin mo na next is pupunta ka ngayon sa share. Ganyan. And then, download. Change it to JPEG. Yan. Tapos, save mo na muna siya sa inyong desk, kung saan nyo gusto save. So, ayun.
So, once it's done, ito na ang ating finished product. Okay? So, that's all for today's video. Sinatry natin tapusin na ang ating video para bumalik tayo sa ating niche na about hearing care. Kasi syempre napapansin natin sa analytics natin, eh, wala nang <laughs> nanonood na itong ating channel. Pero yung purpose kasi kaya natin ginagawa to is baka meron kayong talent, nahihiya lang kayo i-share sa YouTube para kahit papano eh matulungan kayo na mai-advertise o ma-market ang inyong niche at makilala kayo ng tao na nangangailangan kayo ng tulong, nangangailangan kayo ng fundraising campaign, kaya kayo gumagawa ng YouTube channel. Again, this is Sir Eros saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yon? By making thumbnails. Gawin nyo, galingan nyo sa paggawa ng thumbnails, and hope to see you tomorrow for our next video. Until next time, see you soon. God bless. Paalam. Bye.